Yo, C S Dela Peña, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal, The Comedy Crew. At papunta kami ngayon, kasama ko si Ira, papunta kami ngayon sa isang kapihan sa Tanay Rizal. Parang ngayon lang kami nag, uh, ngayon lang kami mag-rides papuntang Tanay, yung Sampaloc Tanay. Yung malayo talaga na rides. Friday ngayon eh, June, June twenty, twenty twenty-five. Eh, holiday kasi sa U S, eh, U S based yung mga work namin eh. Holiday sa U S ng June nineteen. So walang pasok kagabi si Ira. Ako meron pero wala masyadong ginawa. Kaya nakatulog kami. Since may tulog, naisipan naming uh, <laughs> mag-rides, maglakbay. At rito nga kami napadpad sa Tanay Rizal. Sampaloc kami pupunta. So, so, so yung mga gustong pumunta rito, ayan, yung mga daan din to papuntang Regina Rica, Daranak Falls, Batlag Falls. Pero mas malayo yung pupuntahan namin. Yung Daranak Falls, sa susunod na namin pupuntahan. Ayun ay magkakape lang muna. O kakain. Lunchtime na, anong oras na? one twenty p m Tsaka naisip rin namin lumabas, gawa ng walang ano, <laughs> hindi masyado mainit ngayong araw. Ang galing. Kahit kanina, umalis kami ng mga before twelve siguro. Mga eleven fifty, eleven fifty-five. Ngayon, one twenty-one p m nandito na kami sa Sampaloc Road. Sampaloc Road. Medyo malayo-layo pa, pero sa mga gustong pumunta na walang maps, ayan, kung galing kayo sa bandang east, tulad namin, galing kaming Pasig. Punta lang kayo sa ano, tumbukin nyo lang yung Ortigas Extension hanggang makarating kayo sa Antipolo. Ayan, sa Antipolo, paakyat. Kasi yung bandang, uh, ano ba tawag ron? Yung circle, yung roundabout, yung roundabout sa Tikling, yung pakanan, papunta yung ano, Binangonan. Tapos yung diretso, yun ang pa-Antipolo. Akyat kayo doon. Mas mabilis kasi, mas mabilis ang daan ng Antipolo kaysa sa ano, kaysa sa Binangonan. Kumbaga, mas maigsi yung raan. May mga zigzag lang sa Antipolo, pero kung okay lang naman sa inyo, edi wrong kayo. Same lang rin naman halos ang traffic. Tapos pag diniretso niya, pag diniretso niyo lang yung main road ng Antipolo, mapupunta kayo sa zigzag, tapos ito yung boundary ng Antipolo Teresa, Villa Sampaguita Resort. Yan, yung merong Jungkook. Kapag fan kayo ng B T S, Tapos dadaan kayo dito. Yan, laging happy birthday Jungkook. Hindi ko alam kung nakikinig yung ano. Hindi ko alam kung naririnig yung ingay ng tambutso. Tapos Teresa, tutumbukin nyo lang rin yung Teresa, main road, dire-diretso lang. Hanggang mapunta kayo rito sa Morong. Ayan, yan ang baluarte ng Morong. Tumitigil-tigil nga pala kami sa Arco kasi ayaw ni Ira mag-video sa ano, habang umaandar. At saka ayos rin naman para hindi ano, hindi risky, para safe. Mahirap yung nagbi-video tas nakaangkas. Ayan, tahimik na ba? Tahimik na. <laughs> Wala na yung malakas na ano. Tambutso na sa unahan natin. At yun, pagpasok ng Morong, dire-diretso lang rin. So, uh, sosoyorin nyo lang yung main road. Tapos, makakarating kayo rito. Siguro mga ano lang, mga konting, konti lang din, mga kilometro lang din. Isang kilometro, dalawa. Mararating nyo itong lugar na ito, yung triangle sa Morong, kung tawagin namin Sagbat. Yan, paborito kong lugar, ang Morong Rizal. Napakaraming mga salasalabat rito. Yan, Sagbat. Meron naman rin yung mga araw. Pagdating nyo rito sa papasok ng Tacholo, kakanan muna kayo. Tapos mararaanan nyo itong, ayan, seven eleven. Tapos meron ulit dalawang daan. Pakaliwa, pakanan. Yung pakanan, papunta kayong bayan ng Morong Riyan. Pabalik kayo ng Cardona, Binangonan. <laughs> Wag yan, wag yan. Ito kayo sa kaliwa. Papuntang Baras, Tanay. Tapos pag kumaliwa na kayo, lipat na kayo ng lane sa kanan kaagar. Kasi <laughs> meron mga, baka meron pasalubong. Yung lane niya kasi ngayon eh, pasalubong yan. At shoutout nga pala kay Jobit, ang aming tattoo artist. Riyan kami lagi nagpapatato. Yan, lahat ng tattoo namin, diyan galing. <laughs> So, Sosonor, shoutout kay Sir Jobit. Sosonor, papatato uli kami. Tapos paglagpas natin ng kaunti, rito sa Sitio May Bangkal, meron ulit ano, dalawang raan, kaliwa at kanan. Rito ngayon tayo raraan sa kaliwa. Kasi pag sa kanan, Baras at Tanay rin naman tutumbukin mo riyan. Pero sa bayan, kabayanan. Ay itong kaliwa, tinatawag naming highway. Yari, rito ka na lang sa highway rumaan, mas mabilis. Tsaka wala masyadong rumaraan. Lalo mga, pag rito, mga jeep, ayan, mga public na sasakyan. <clears throat> Kaya mas mabilis ang biyahe mo rito. Tsaka maganda kasi maraming ano, puno-puno. Ayan, oh. Tingnan nyo naman.
Alam ko nga, mas marami pa yan rate eh, pinagpuputol. Pero at least meron pa rin na malalaking puno, maginhawa pa rin. Hindi katulad rin sa Morong, sa aking mahal na bayan, inang bayan. Talagang yung papasok sa sitio paglabas, yung paggaling kang Cardona, tapos papasok ka ng Morong. Maraming puno rin ron rate. Pinagpuputol para may road widening. Uminit. <laughs> Sayang, sayang. Sana napagplanuhang maigi para kahit hindi na putulin yung mga puno, may mga raan pa rin. Eh kahit naman anong kahit anong reklamo mo, kahit anong reklamo ng mga nakatira roon, kasi ng mga pinagpuputol yun, maraming umalma eh. Wala, hindi pa rin, talaga masusunod pa rin naman ang ano, ang gobyerno. So sana hindi na mangyari sa ibang ano yun, sa ibang lugar. Kasi sayang yung mga puno. Tsaka pampaginhawa rin ng lugar yun. Ay, ito yung, ito yung Daranak ko. Welcome to Daranak Falls. Daranak. Pero hindi, pero hindi tayo dyan. Mas malayo pa pupuntahan namin. At shout out nga pala sa Uniqlo. Yes, Uniqlo Philippines. Para sa jacket namin ni Ira. Yan, suot namin na pang rides. Hindi nila ito sponsored. <laughs> Hindi nila binili, binili namin. Pero mas nagustuhan ko kasi ano eh, hindi mainit. Ngayon hindi kainitan, pero pag sobrang init siguro ng panahon, hindi rin ganun kainit itong jacket. Manipis. Tapos yung U V, may U V protection din. Hindi katulad ng lagi kong suot pagka lumalabas kami nakamotor, tapos mainit. Yun, nabili ko sa Tagaytay. Pang winter yun eh, pang snow. <laughs> Kasi may snow sa Tagaytay. So pag hubar ng jacket, pawis-pawis talaga. Ito, parang wala akong nararamdaman pa. Pero pag ginasot ko, wala akong masyado nararamdaman din. Ewan ko lang ngayon. Pero mukhang ano eh, maginhawa din to kasi manipis. Tapos may U V protection ka pa rin. Kaya shout out sa Uniqlo. Pinagbentahan mo kami ng ano. <laughs> Pinagbentahan mo kami ng jacket. Shout out rin sa Evo Helmet. Yan. Ang helmet namin ni Ira ay Evo. Hindi rin ito sponsored. <laughs> Binili namin ito. Pero ano siya, uh, ang tawag rito, modular. Pag sinabing modular, pwede mong gawing half face, pwedeng full face. Yung akin, permanent half face kasi ang sikip. Hindi ko alam, sumisikip sa akin, hindi ko na masara. Kaya ito na lang ang ano, yan na lang ang talagang, ang talagang ano niya, style niya. <clears throat> Siguro kailangan large pala yung binili ko. Medium kasi ito ah. Ano pa, shoutout rin sa Uniqlo sa aking white, plain white V-neck t-shirt. Hindi sponsored, binili ko rin. <laughs> Mahilig kasi ako sa white t-shirt. Maginhawa, kaya presko. Shoutout rin sa D C Shoes. Yung sapatos ko ngayon, D C. Siguro ano, pitong taon na ito, pero hindi pa na, hindi pa nasisira. Ilang ulan na rin ang pinagdaanan nito. Ulan, bagyo. Pumapasok ako sa trabaho. Susuot ko. Umuulan, bumabagyo. Ba, buhay pa rin hanggang ngayon. Matibay, matibay talaga. Hindi rin sponsored, binili ko rin. <laughs> Wala mga sponsored sa gamit natin. Ay, ito pala yung bakasyonan. Malapit lang pala. Kala ko sa bandang taas pa yan. First time ko nga pala nagmotor rito sa Sampaloc Road. Yung Sampaloc Road ba ito? <laughs> Basta yan. Papuntang Sampaloc. Pero nakakamiss kasi hindi kami nagmumotor ate. Ang sinasakyan namin, uh, Piera. Yung every Sunday yan, after church sa umaga, pupunta kami ng mga churchmates ko sa ano, Sampaloc, Tanay, sa Church of Christ doon. Para mag-service ulit. Church service ng mga taga Sampaloc, Tanay. Pupunta kami. Sama kami doon. So, yun, nakakamiss yung raan, nakakamiss. Pero nag-drive na rin ako rito ng ano, ng kotse. Kotse. <laughs> Nag-drive na ako ng sasakyan rito. Nung kumuha ako ng lisensya, rito pinag-drive ng instructor. Kaya medyo pataas na tayo. Ano kaya masasabi ni Ira? Nagmotor kami papunta rito. So si Ira, ayaw niya, ayaw niyang nagmamotor eh. Pero nung, nung nagmotor na ako, tas nakakaangkas na rin siya. Ayun, medyo ginugusto na rin naman. Basta ano lang, rahan-rahan, syempre. Safety first. Wow, ganda ng bundok. Kaya pataas na tayo. Taas na ito. Ginhawa rito. Malayong malayo sa traffic, sa kabayanan. <laughs> Yung mga niraanan natin. Kaya masarap mag-rides rito eh. Pero syempre, dahan-dahan lang talaga. Kayong ano, huwag tayong pasikat. Uy, Kape Natividad. Ayan, malapit na kami, ten kilometers. Kung kami pupunta sa Kape Natividad. Alam niyo ba yung vlog ni Ivana, yung issue ni Ivana ngayon sa ano niya, house tour daw niya sa Bahrain. Hindi pa naman napapatunayan, hindi pa naman napapatunayan, pero Pwede siyang mag-ano eh, no? Madaling paniwalaan eh. Kasi nga, <clears throat> tawag rito, hindi malabong mangyari kasi mapera talaga siya. Marami siyang projects. Kaya hindi malabo na magkaroon sila ng ganong bahay. Tas mayaman pa raw yung pamilya. Ngayon naman, pupunta tayo ngayon sa ano, coffee shop ko. <laughs> Sa coffee shop ko. Ay, Windels, oh, nakikita ko rin yan. Oh. Ay, may mga nagra-rides, oh. Nice. Punta tayo sa coffee shop ko. Ito ay ano, talagang pinatayo ko ito. Itutur ko kayo sa coffee shop ko mamaya. Pagkarating natin. <laughs> Tapos na rin kami magla-lunch. Oh, ba't kaya maraming sasakyan nito? Oh. Nakita niyo yan? Kupal yun. <laughs> Hindi ka dapat gumaganon. Although napagbigyan natin, pero siyempre delikado rin. Masalubong ka ba naman? Tapos paano kung wala pa siya, mawalan siya ng preno? Wag naman sa eh pababa. Kawawa yung kasalubong. Epic Mountain State. Uy, lumalamig na yung hangin. Kapag tumataas na talaga yung lugar, di ba? Malamig yung hangin. Tapos yung tenga mo, parang nagpa-pop. Hindi ko alam ang tawag sa Tagalog eh. Kay Professor Dave ko nga lang din nalaman ng ano nun eh. Parang doon ko na-realize na, ah, yan pala tawag ron. Na nagpunta kami ng Baguio, sabi niya, my ears are popping. Sabi ko, ay, oo nga, ano yung pala tawag ron. Yan, medyo nag-aano na rin ang tenga ko. Namimingi. Pero nawawala-wala naman, di naman siya sobra. At malamig na ang hangin rito. Pa, may tumama pang langaw sa bibig ko. Ha, buti na lang, meron tayong mask. Evo rin yan. Pero, hindi siya sponsored. Binili ko rin. Ah, free pala ito nung binili yung helmet. Hindi ko pala binili. O, salamat sa Evo. Kailangan maging listo rin tayo minsan sa mga nasa harap natin. Tulad niyan, no? May mahabang ano, may mahabang bakal, nakasakay sa tricycle. Kaya dat ingat-ingat. Okay yun, mayroong tali rin sa dulo ng bakal para makita ng kasonor na merong mga nakausli. Kaso, be ano rin, vigilant rin. Kasi hindi halata eh. Hindi halata yung tali. Kaya ingat-ingat rin pag nagra-rides talaga. Malapit na tayo. Siguro nasa eight kilometers na lang. Pero malayo pa rin yun. eight kilometers. Sa coffee shop ko. Rito sa Sampaloc, Tanay. Itutur ko kayo. <laughs> Buti na lang talaga hindi ganun kainit. Eh, medyo umiinit pero hindi na siya nakakapasok. Yan, tutumbukin natin tong intersection sa Sampaloc. Yan, yung pakanan pa Regina Rica. Yung pupuntahan natin coffee shop ko, rito sa kaliwa.
First time ko rin talaga magmumotor. Ang nakapunta ako rito sa part na ito, may dalang sasakyan naman. Kumain kami rate. Pero may sasakyan. Ngayon yung pamotor. At actually hindi ko alam kung saan yung coffee shop ko na yun eh. Nakalimutan ko kung saan kasi marami akong ano, mga business. <laughs> Marami akong coffee shop. Maraming, maraming bahay, maraming properties. Para, parang si Ivana. Kaya, tingnan natin kung saan yun. Parang kailangan kong tumingin ng cellphone. Mag-ano muna ako. Titigil muna ako kaunti, uh, saglit. Kaunti tuloy. Hanap tayo na matitigilan. Shout out sa Honda. Honda A D V one sixty ni ha si Hapoy. Shout out kay Hapoy. <laughs> Kasi dinadala niya kami kung saan saan. Diba? Papakainin ko lang siya, papaliguan. Tapos, may maintain, alagaan. Talagang dadalhin tayo nito kung saan saan. Oh, grabing siko ito. Yeah, boy. Hanap tayo na matitigilan. Wala matigilan, puro mainit. Tsaka pag nasa ganito ako, kahit sa Antipolo, ganyan. Mas gusto ko rito sa outer lane. Mahirap na. Hindi naman ako expert sa pagdadrive eh. <laughs> Baka minsan no, overshoot yung iba eh, pag sobrang bilis. So, hindi naman ako nagmamabilis. Hindi ako nag-overspeeding, pero pero mga makasalubong ka, baka mag-overspeed, di ba? Tapos mag-overshoot. Kasi hindi mo kontrolado ang ano eh, utak ng mga kasalubong mo eh. Tulad kanina. Ayun, medyo tingin ko safer. Mas safe yung kapag ano, pag mabagal ka magmaneho, sa outer lane ka. At nawawala na nga kami. Hindi ko na alam kung saan kami. <laughs> So after Boracay na video, ito naman ang i-edit ko. <laughs> Hindi ko pa na-edit lahat. Pero minsan di ako tumitingin sa mapa talaga. Para kung lumagpas man, at least stroll. <laughs> Tulad nung ano, nangyari sa amin sa U P. Nag, nag, kumain ka pala kami sa U P nung nakaraan. Tapos nakita ko ano pala, ang laki pala ng U P. Laki pala ng U P. <laughs> Laki pala ng U P. Para siyang buong ano, parang isang city. Hindi ko alam na gano'n ng U P. Dito kami kumain no, no, birthday ng nanay ko. Kabsat. Yeah, marami ng kainan rito. Kahit kanina may mga nararaanan tayo mga kainan. Sa mga kapihan. Pipili na lang kayo. O, B N K Cafe and Resto. Lo, bugoy na koy koy. <laughs> Bugoy na koy koy. Ay. Ayan, daming kainan, no. Paseo Rizal. Ah, ito yun. Maganda ito, Paseo Rizal.
York. Yan, tropa nila kuya ang ano yan, <laughs> mayari. Puntahan natin minsan kasama mga kuya ko pagka...
Dalawang oras na tayong bumabiyahe.
<laughs> Talaga ba? Dalawang oras na raw kami mabiyahe. Pero ako sa akin, okay lang eh. Kahit ako yung nagdadrive. Ayun, oh, Kape Natividad, one kilometers. Uy, grabe to. Oh. Lapit na. Ba't ko ba nakwento yung U P? Ayun, kasi pag lumalagpas kami ng mga daan, hindi ako gumagamit ng maps. Isang silip lang, tapos hayaan ko na. Eh, nakakalito rin pala. <laughs> Nakakalito rin, pero hinahayaan ko lang kasi parang stroll na rin. Mapupunta ka sa ibang lugar na hindi mo alam, makaka-discover ka ng bagong daan. Anong nangyari noon, napunta kami ng ano, Commonwealth. <laughs> Pauwi kami, napunta kami ng Commonwealth. Eh. Yun, alam mo kung ano, kung gaano kadelikado yung daan. <laughs> Gaano kahirap bagtasin yung rana yan. Ang daming mabibilis sa sobrang luwag ng daan. Experience na rin. Yun, five hundred meters na lang, nasa Kape Natividad na kami. So, kita-kita na lang doon. Ayun, Natividad. Lang. Ah, lagpas kami. Kailang, gigilid lang tayo. Gigilid tayo at... Ay, hindi. Pangit mag U-turn rito. Doon tayo sa ano, sa bandang <clears throat> walang liko. Ano to eh? Kurbada to eh. Delikado to eh. Ano tayo nang pwedeng pag U-turnan? Ayun. Teka lang. Tawid na lang tayo rito sa Windels. Yan, nakapag U-turn na kami. May nilikuan kaming kapehan dun, no, yung kainan, Windels. Tapos, saka namin binagtas itong pabalik na raan. Ito na yung Kape Natividad. Nasaan na? Ayun. Kape Natividad. Yan, ito yung kapehan ko. Akin ito. Oh, Isaw House. Ah, katabi ng Isaw House. Ano? So, rito kami sa ano. Yan. Yehey. Pwedeng mag-park. Time check. Anong oras na? Yeah.